Yahoo! Bulaga! Ayan! Sus, kang malasa. may kabantay na aday tuod. Nagbabag sa among kariton. No? Naami diri karon sa farm ni Boss Oswe. No? Shout out kay Boss. O, oh, naghakot mi diri sa ilahang farm niya. Kay sige mag -ulan. So, na joy ni sulod nga tubig sa ilahang farm, no? kay wala man gud ni kagawsan ang tubig dire mo nisulod ang tubig kay wala kay kagawsan ana man gud na oh samtang si Sibio sigig pangitag agi bagong agianan para sa agian sa among kabaw no tubigon jud siya gani damha ni salom gani akong butas din ha ang pinakahadlok lang dire mga lagsona like, no kay kanang bitin o kanang linta ni kuyog po ng among iro nga si Noel o oh, wa pud siya kasagang basa pud siya di jud malikayan no musalom jud ka diri nga area kay taas ang tubig oh ang mga lubi nga naa sa lalom si Sibyo na lang jud ang nagduol didto kay di na jud ko kaduol kay mubo akong butas nya musalom man iya na lang gipaduol diri para ako nalay mubutang sa kariton hindi na ako makadool dito. Mo nagpaabot na lang ko kasi no nga mahuman niya nag panguha na mga lubing nga gitapok din ha kay para among nga ikarga. Ang amo din trabaho karon mga kaigsoon no kay naghakot mi. Hakot og lubi para pangkopras, kopraso ning lubihan ni diri Mao na ni siya no. Oh, giitsa ni Sibio. Samtang si Swili nagpaabot kay Sibio nga mahuman niya kay kung magpaduol ko dito, igo jud ko sa lobby. Mo nang nagpaabot ko nga mahuman ni Sibyo. Kay nakaagi na jud ko ana, guys, nga eh. ni duol ko perting igo asa sa ti ilagi. Mao ra nay awaya na ni Sibyo nang maigo jud ko lobby. Oh. Wala na kaduol lang among kaliton ana. Higayon na diha dapit sa mga lubi kay lalom jud ang tubig din hadapita dapita. reklamo guys kay maojud ni ang ato ang trabaho no mo ang ginatawag og best experience jud ni namo diri dapita no kay ngano daghan kay pagsulay among maagian sa pagpanambak lang daan ug sa pag-agi sa kariton nga naay tuod ug sa tubig nga lalom mahadlok kamo tamak kay ngano basig na ay bitin na ay linta ug unsa pa ng mga mamaak din ha sa imuhang tiil mo jud nang akong kahadluka no I struggle kayo dagang kay pagsuway dili man ta mo reklamo sa trabaho no ang kana jud akong kadlukan kanang linta og ang bitin mo nang best experience kayo kay grabe jung yung pagsuway aning diri dapita no sa pagpanambak lang daan ni Sibio og sa nao nga dili mapurma sa naong ni Sibio og kang naong ni Swilin nagwa na nanig kadimao no Kani, maoni siya ang dalan no sa ilahang farm. Maunis siya. siya among agianan. Padulong sa paghatod dito sa ilahang pugon. Pugon means is lutoanan na siya o kopras no. Kapag ang lubi is ihatod na siya dito sa pugon na ay maghulat sa imoha sa mga lubi para magbunot buntan pud na nila ang lubi pagkahuman buakon ang bunot, ang sahod po ana is depende po na, no? Kung pila po kabuok ang imong mabuntan nga lubi. O. Oh. Mauni siya diri ang dalan nga among agian. Kung mosalom jud na imuhang butas diha is mangilngigan jud ka. Kay ngano, masig na imo linta, no? Manimbaw jud na akong balahibo anang linta. May laglinta, nagbitin bungoton, patay ta diha. <laughs> mo ni siyang dalan guys no nga among agian jud ni Sibyo, padulong sa ilang pugon o oh. napugay agian nga kanal Unang hinay-hinay lang dyan ang among kariton. Kaya mura ba yan igwapo among kariton. Kagang-kagang pagbaya ni na siya, no? Inig, mo agi ni dalom. Inig, bustag mga bungkag dyan din tao, ni. Kaya di dyan ba yan O, dapita nga side, no? Magtambak na po si Sibyo para makaagi ang amo ang kariton. Dako, kainis siya nga kanal. Munang iahanggi butangan o mga lukay para Hanay ang pag-agi sa amo ang kariton. Ana na siyang tirada ng tighakot no. Mooy mo, mo mangitag para ang iyang kariton. Hanay ang pag-agi. Dili mabusdak o dili pod malubong. Ana man na siya. Kay looy man pod among kabaw no. Dila ay na ang naong ni Swilin kay dili man magpatabang si Sibio kay bugat daw ang palwa kung ako ang hakoton. Munang ako nagpaabot na lang kung kanuso siya mahuman din ha og tambak aron makaagi na ang amo ang kariton. No? Inana siya. Di ko niya patabangon kunuhay. Mmm! <laughs> o, oh, mauni siya ang pugon. Diri na mo ginahatod ang lubi. Mauni ang pugon, ang lutuanan sa ilahang kopras. Di bunta nila dodong ang lubi. Nya. Pagkahuman buwa ko, nandod lutoon, pasigahan. Inana na siya. Ang lubi, ang pamaagi, ang proseso. Gikan sa pagsaka, sa paghakot, sa pagbunot, pagkahuman buak, pagkahuman lugit. Ay, lutoon pa di ay. Pagkahuman lugiton na siya. Yahoo! Ayan sa pagpanguli namo sa pagpaniod to. Nagisa na si Sibiu og ahos. Kay magloto mi og paniod to na Nagtadtad siya panit nga hinatag sa ni Sixy nga among anak. Shout out kay siksi Salamat sa panit nga imong gihatag sa mga kay na ami paniud to karon nga gikambyo ang di ay og dogos dogos is honey. O, oh, naghiwa na si Sibyo og oh, karlang para mulapot ang sabaw sa iyang panit sa baka. Mmm, gibutangan na niya og sabaw. Okay oh, na ng pabukal-bukalan para muhumok niya mulapot ang sabaw. Hmm, pagka pagkahuman, magic, ready to eat. Humok ng panit o niya. Tara, maniod to ta dere sa payag nila dodong mga unta. Maniod to ta dere sa balay nila dodong og ni Lorena. Dere mi perminti mang maniod to ilang balay kay... i -sure manamo amo mo ang sudan sa ilaha. kay kung dito mi mo ang pugon, kami rapunduhan ni bio mas maayo matong diri kay daghan mi mga on. Un. Munang diri jud mi magluto sa ilahang payag, sa ilahang balay para share na share na gyud ang atong blessing, no? Naasid sila isuda, sudan an, naapod mi sud No. Unya ang mga bata nagdali-dali og pamalit og soft drinks. Shout out nila Gabriel, ni Ryan og ni Alvin. Uh, abtik kaya na sila sugoon, no? Kay, ang among kalipay diri sa maniod to me, makapalit ragi Od miya ng soft drinks, no? Shout out sa soft drinks, no? O, tara, dali na, maniod to na, naningao na ang mga bata. Dali na, agoy, pagka humag ni to, pangao nila ni Dayo na sila og soft drinks. Kailangan dyan mahurot ang kanon sa plato bago maka inom og soft drinks. Ana ang bala, diring dapita ta daghang kaayong salamat sa tanan-tanan ninyong suporta diri kay Swilin, Yahoo. God bless us all po. Thank you. I love you, horot. Salamat kaayo sa inyong suporta, no? Wala si Swilin kung wala mo. Maunang daghan gyud kaayong salamat. God bless you, my friend. My my kapatid tanan-tanan tanan sa inyo. I love you, horot. Mm -hmm.